College student pa lang ako noon. Alas tres ng madaling araw. Mahimbing pa sana ang tulog ko nang biglang marinig ko ang malakas na katok sa pinto ng kwarto ko. Tuloy-tuloy, parang nagmamadali. Pagbukas ko, nakita ko ang nanay ko. Maputlang maputla, nanginginig pa ang kamay habang hawak ang kanyang cellphone. "Anak, tingnan mo. Oh, tumatawag siya." Nagtaka ako. Sino? Pagtingin ko sa screen, pangalan ng isang kamag-anak naming pumanaw ilang araw lang ang nakalipas. Nakasave pa sa contacts ng nanay ko. Nagulat ako. "Ma, baka naman ibang tao lang yan. Baka ginamit lang yung SIM?" Pero umiling siya. "Hindi. Nakita ko mismo, anak. Kasama yung telepono niya sa kabaong. Nilagay doon, kasama ng ibang gamit niya. Wala nang dapat gumagamit niyan." Habang nagsasalita siya, patuloy pa rin ang ringing. At ang nakakakilabot, parang hindi nauubos ang tawag. Pag sinasagot namin, walang boses sa kabila. Wala ring putol. Wala ring tono ng signal. Basta katahimikan. Pero ramdam mo, may presensya sa kabilang linya. Sa bawat sagot namin, bigla na lang kaming nangingilabot. Parang may malamig na hangin na dumadaloy sa loob ng bahay. Kahit sarado naman lahat ng bintana, hindi na kami nakatulog. Kinabukasan, agad na tinawagan ni Mama ang pamilya ng namatay. At doon, lalo kaming kinilabutan. Isa-isa raw silang nakatanggap ng tawag. Parehong oras, alas tres ng madaling araw. Lahat sila nakakuha ng tawag mula sa numerong yun. At gaya ng sa amin, wala ring sumasagot, pero hindi rin binababa ang linya. Ang mas matindi pa, may isa sa mga kamag-anak na nakasagot daw at nakarinig ng mahina, pabulong na tinig. Hindi maintindihan, parang humihingi ng tulong o nagpapaalam. Simula noon, hindi na muling nagring ang numerong iyon. Pero bawat gabing dadaan ako sa harap ng lumang telepono ko, naiisip ko, kung kasama na sa kabaong ang cellphone niya, sino ang tumawag at bakit? Eksaktong alas tres ng madaling araw. Simula noon, tuwing magigising ako ng alas dose ng gabi, lagi kong tinitingnan ang lumang cellphone sa mesa. Hindi na iyon nagring muli. Pero minsan, nakikita ko pa rin sa screen ang mga missed calls. Wala namang tunog, wala namang ilaw. Pero laging iisa ang oras na nakalagay. Alas tres ng umaga.
Like and follow para hindi ninyo ma-miss ang mga susunod na kwento na baka mas nakakatakot pa rito. Kung meron kayong sariling karanasan, i-share nyo sa akin. At baka ito na ang susunod kong ikwento. Hanggang dito na lang muna. Baka may nakikinig na rin sa paligid nyo.